Lagot na! Dominic Roque inaresto na ng mga pulis, kasabwat na senador tukoy na rin. Bea nagturo na. Hindi pa rin lubos akalain ng marami na hindi na matutuloy ang inaabangan sana nilang kasal ni Bea Alonzo at Dominic Roque na magaganap sana ngayong taon. Usap-usapan ngayon ang isang balita na umano'y ito raw ang hindi akalain ni Bea Alonzo na magagawa ni Dominic Roque at inilihim pa niya ito sa kanya ng matagal na panahon. Dahil sa natuklasang ito raw ni Bea ay tila hindi na ito ang dating Dominic na nakilala niya at minahal niya. Ayon pa sa balita ay nasa ilalim pa raw si Dominic ng isang politiko na ito raw mismo ang nagbibigay ng malaking halaga o nagpapasahod sa tuwing gagawin nila ang ilegal na transaksyon na ito. Ngunit habang patuloy na pinagkakaguluhan ng balitang ito ay hindi naman tinukoy sa balita kung ano nga ba ang eksaktong trabaho talaga ng aktor sa sinasabing politiko. Komento tuloy ng iba baka raw totoo na illegal ito dahil hindi naman daw basta-basta na lang makikipaghiwalay si Bea kung hindi ito masasangkot sa illegal na transaksyon. Base na rin kasi sa mga nagiging panayam kay Bea ay tila balisa ito at takot sa sumagot sa mga tanong ng mga reporter sa kung ano nga ba ang dahilan bakit niya iniurong ang kasal nila ni Dominic Roque, na kung saan iplanado na raw lahat. At dito lang napagtanto ng iba kung bakit talagang mangangayaw ang pamilya ni Bea Alonzo kay Dominic Roque. Siguro inisip lang daw ng mga ito ang kapakanan ni Bea at ang magiging buhay nito kung tuluyan silang magiging mag-asawa.